Sobra 40 ka tuig nang nagauma si Nanay Felipa Goloseno, tuig 2017 sa dihang naapektuhan ang ilahang pananom sa El Nino. Karon aduna na usab El Nino, lisod usab sa ilahang parte, ilabi na kung ma-failure ang ilahang mga tanom. Ug kung failure man, wala matud pa sila'y ma-income.
Oo, kaagi jud ko ana. Nga di siya na malaya ang humay unya mapilyor ka unya kung mapilyor baya ka magbayad lang gyapon ka sa arkila.
Alanganin sa tubig, ma'am, mukusog lang rig muulan anang tubig, tubig lang among diferensya diri. Nya among datalas diri maabot usay maguba man daw. Mao na mo ang kuan sa among leader, maguba.
Gani dugay na matud pa nilang ginapanghinaot nga dunggon sa gobyerno ang dugay na nilang ginahangyo nga cash assistance.
Pasalamat ta sa Ginoo kay kanang ihatang hatagan og cash assistance, no. Kay kanang para man na siya sa mga farmers, mga kanang kuan ba ka kaluluoy gyud kaayo nga mga farmers baya dili lalim ang mag-farm, no.
Pasalamat ko, ma'am, mga ako farmers, pasalamat ko kay maabot na sa mga dako kay tabang na sa mga ang 5K ug maabot. Kay wa pa jud ko kadawat ana, ma'am ba. Basig karon pa pohon.
Bag-uhay lang naaprubahan na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang 12.7 billion assistance alang sa mga rice farmers. Asa 5,000 ka pesos ang ihatag nga assistance matag farmer. Apan kinahanglan nga dili mo taas sa 2 ka ektarya ang tanuman niini. Gani nagpaklaro usab si Ben Rio Binyan, Chief Meteorological Officer sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kun Pag-asa GenSan, nga anaa gihapon ang presensya sa El Nino. Bisan pa man El Nino, aduna gihapoy pag-ulan nga masinatian.
Naobserbahan na nabawasan na ang natanggap na mga ulan o na-experience na mga ulan, mga na-observe natin na mga ulan, meaning meron talagang El Nino kasi hindi na normal yung pag-ulan, konti na lang at hindi na masyado.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.